one thousand nine hundred three square meters. Nasa Admiralty. Yes!
Hindi kayo matulog doon, pwede kayo mag-party.
Ganda kayo. Meron na yung ano, lugar niyo. Sino mga punta Hong Kong? Oh.
Madami kami. Sa Admiralty.
Para sa inyo yan.
Malapit ako sa Admiralty.
Hindi na kayo, hindi nyo na kailangan. Ayoko na nakikita na kayo sa kalye, meron mga katulad.
Malapit sa Admiralty. May sinabi. Oh.
Nasa eighteenth floor. Ano building yun?
Malapit, asan yan? Sa consulate.
Basta, hindi kasi sa Hong Kong, nakikita natin kasi ng O F W, kung may dalawa ba yun? Eh, sa Singapore, wala namang pa. Eh, sa Hong Kong, nahihiga sila sa kalye.
Madami din sa Hong Kong, sir.
Ayoko na nakikita kayo
Sa park.
doon. Nako, pag nakikita niyo yung lugar,
Kumain ka doon.
ay mayayapagyayabang niyo talaga.
<laughs>
Eh nga, pusta talaga. Ganyan. Napakaganda. Napakaganda. Meron may fifty-three offices. Meron pa kayong air, may coffee shop na napakaganda. Bigger than you. So, sa inyo, sa mga Hong Kong.
May jowa ka. Binibisto eh.
Siyempre naman, hindi naman lahat talaga naman magdumaan lahat. Sige, ano, sa January twenty-six, bubuksan. Punta tingnan niyo sa pumunta ko yung building.
Next year.
Mall, mall sa baba.
Sa sa consulate.
Hindi, kung nasa ng O A at embassy, same building.
O yun nga, sa consulate. Sa consulate. Oo, sa Admiralty.
Maganda.
Sa taas nga daw eh.
Ha?
Mag, magyayabang
Ayun, yun.
Baka katabi ng ano, baka katabi ng
mag, magyayabang kayo talaga.
Buong ano yun, buong floor ng ano.
consulate or nung sa kabila.
Buong floor. Inyo.
Abe! <laughs> Sana all.
Buong floor.
Pag may mga bisita kayo, pwede ninyo pa-stay doon.
Wala.
Oh, ayos.
Ay, hindi na, kasi si Congressman Pineda eh.
Hmm.
Nakita daw kayo, hihiga-higa sa ano.
Oo nga. Sa park. Oo, sa park. Makapagpahinga lang.
Pero ito may lugar na. Mga partner natin, siyempre, ang D M W nandiyan. Secretary Hans. Okay? So, see you mga taga Hong Kong, ha?
Next time.